Ang tanong ni Richard ay, ano po ang masarap? Yung dinidilaan ng dinidilaan o yung sinisipsip ang mani? So yun ang ating pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang masarap ay yung magkasama. Yung dinidilaan ng dinidilaan, tapos sinisipsip. Hindi pwedeng isa sa isa lang. Hindi pwedeng dinidilaan mo lang at walang sipsip. Hindi pwedeng sipsip mo lang at walang dila. Dapat laging magkasama yan dalawang yan. Hindi lang dila, sipsip, may pag-ikot-ikot din, may paghimod, dila na palapad, dila na patilos, dila na patigas, yung mga ganyan. Hindi lang yun, dila, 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 hindi lang ganon. Dapat may pagdila, may pagsipsip, may paikot-ikot, may palapad, may patulis, para mas makiliti ang bulaklak. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.